Hello everyone! This is again Super Tinderang Nanay, ang inyong super tindera na super nanay pa ang tinderang Mindorenya. Namiss niyo po ako, ano, madalang na po kasi ako mag-vlog kasi very busy na po talaga ako sa pagtitinda. Kailangan magseryoso guys kasi alam niyo na, dalawa ang college ko, isang nursing and isang pharmacy. So ayan, kaya lang po ako ngayon nag-vlog eh, para sagutin ko ang tanong ni Norman Malanom. Shout out po kay Norman Malanom and thank you very much for watching my video. Ayan, ang kanya pong tanong, ang kanyang comment, nabasa ko po, kaya naisip kong mag-video ngayon is, yun po bang mga sinasawsaw niyong mga tubig, mga gulay na mga talbos na yan? Mga talbos at mga dahon-dahon, sinasawsaw nyo sa timba, winiwisikan nyo ng tubig. May gamot po ba yung tubig na yan? Ayan, Sir Norman Malano. Wala pong kagamot-gamot yan. Promise po talaga. Text man. Ayan, kasi syempre pagkain po yan. At saka hindi ko po alam kung ano yung mga nilalagay sa mga tubig para ilagay sa mga gulay. Wala po talaga akong ka-idea-idea dyan. Basta ang alam ko lang po, basahin ng tubig yung talbos ko. Ayan. Para maging sariwa lagi. Pinabasa-basa ko lang lagi yung mga talbos ko like pechay, kamote, kangkong, alugbati, mga ganun po. Lagi ko siyang binabasa. Yung binabasa ko rin po minsan-minsan yung talong and yung mga putakto ko guys, yung sigarilyas, yan. Mga ganun guys. So ayan guys, sinasawsaw ko lang yan sa timba. Yung aking mga talbos, kamote, pichay, kangkong, ayan. Sinasawsaw ko lang po sa timba. Putakto, binabasa ko rin yan. Nangihingi po ako sa kapitbahay ng tubig. Kasi tinatanong ako ng isa kong subscriber. Yun daw bang sinasawsawan ko ng mga talbos ng kamote ko at mga gulay ay may gamot. Sawan niyo ng mga tubig yung sariwa na ay ng mga talbos nyo ay may gamot po ba yung dinidilig nyong tubig?
Wala po.
Wala po, sariwa lang po talagang tubig na nanggaling sa gripo, walang gamot.
Sa gripo.
Doon po, oh, yun oh, nangihingi lang po kami dyan sa mga gripo-gripo nila. Talaga kami naglalagay ng gamot kasi alam naman po namin na bukod sa dangerous yun, ayan, delikado sa buhay ng tao. Siyempre, kumakain ng mga kamag-anak ko, lahat halos ng mga bumibili dito sa tindahan ko is kamag-anak ng asawa ko, kamag-anak ko, ayan. Mahirap na po. At saka mahirap po ang karma, ayan. Super linis po ng tubig. Hinihingi po namin sa mga isdaan sa harapan ng aming mga tindahan. Na po, nasagot ko ang tanong nyo, Mr. Norman Malano. Maraming maraming salamat po ulit. Yung pag Nood niyo po ng aking video ay malaking bagay para sa akin, malaking tulong para sa akin, nadagdag baon din ng anak ko yung nasusweldo kong pakunti-kunti dito sa YouTube. Maraming maraming salamat po ulit. And God bless you, Sir Norman Malano. Thank you very much po. Ito po ulit ang inyong super tinderang nanay, Mary Barrientos po. Thank you!